Yan, idol. Kakain na naman kami. Aming ulam na naman, oh. Mm.
Ah, ano? fifteen pesos na isang kanin.
Oh.
Ah, ano, bagsik na yung tindahan dyan ah.
Gulay, idol.
Hmm.
Gulay kami, idol.
Ha? Eh, dito fifteen sa may eh. Kaputa ng tindahan.
Kain, mga idol. Yan. Gulay na naman kami, idol. Ang ano, aming paboritong ulam. Ano?
Putok pa naman si Rina ito ah.
Saluyot. Talong. Kinain ng tilapia.
Silapia.
Ay, ano na. Lagay ng samahan mo kami, idol. Pagkain, idol. Pagmukbang. Oh, Desaro. Ayos yung gulay nyo, ah.
Talagang pampautog.
Mm-hmm. Mm-hmm. Look, mga idol, oh. Gulay, oh. Sarap. Hmm.
Isang kilo na naman ah.
Sarap, mga idol. Ang gulay. Pampaba ng buhay, mga idol. Ayan yung sponsor namin sa gulay, idol, oh. Kanawing!